Ang taas, no?
Uh, uh, five years pa, ma, ano na to.
Ito.
Taas.
Bubunga na.
Mamumulaklak na to.
Yung mga mangga.
So, uh, ito, mag isang taon pa lang to.
Mas maganda pa ang view doon habang tumataas.
Mangga.
No? 'Di ba?
Gumaganda ang view.
Kitang-kita doon sa ta sa baba.
Oo. Ganda.
Ito yung mga mangga. Ito sixteen sa one fifty na yung mula.
Ito yung lupa mo, B.
Yes.
Ito. B, ito yung lupa mo.
Oh, yan.
Oo, lupa niya.
Oo.
Ang ganda.
Yang doon, sa may malapit sa mga kawayan ng pag ano. Nasa taas.
Kaso problema, pag dito ka nagbahay, wala kang tubig.
Ayan, oh.
May mapil,
Katabi. Tubig.
Iigib ka.
ma,
Hindi, ano yung ano, yung
Iigib ka.
di
gag...
Ah, di
kuryente na kuya.
Korea.
ko dyan. Oo, kasi hindi aakyat eh, no?
Hmm.
Uh, di motor, may motor na.
Tama, hindi aakyat.
Ay, malaki na yung, ay, may nagbubunga, may bulaklak na yan, mangga na yan, oh.
Oo, kaso na nakalak.